Po mga kaidol, good morning na naman po. At tanghali na po. At ito po pala ngayon po, kain po tayo ngayon mga kaidol.
Ang paminta.
At saka yung ulam namin po mga kaidol, oh. Ayan po, yung tinatawag na litob mga kaidol. Yan mga kaidol, sobrang sarap po ito. Maganda po ito pag sa mga buntis na mga tao mga kaidol.
So nice.
Ito po yung ulam po natin ngayon mga kaidol. At saka gumawa rin ako ng sausawan mga kaidol. Oh, yan. Yan. Yan po mga kaidol, samahan niyo po ako ngayon kumain. At saka may isda rin po kami dito mga kaidol. Oh, yan. Idol, oh. Ito po ngayon yung ulam namin mga kaidol. Ano? Kaidol, oh. Ito po yung laman niya mga kaidol, oh. Yan. Oh. Yan po kaidol, oh. Yan. Kasi nanguha po kami kahapon ito, ay ngayon lang po namin inulam mga kaidol. Eh, kasi pag inano po natin to, kakainin, pag bagong kuha ay maraming buhangin po to sa loob mga kaidol. Dapat po ay inaano po muna to sa tubig mga kaidol bago po natin kainin. Kasi pag kinain po natin, pag bagong kuha ay marami po talagang buhangin mga kaidol. Mm. Oh, mga kaidol, sobrang sarap po ito mga kaidol. Oh. Mm. Ayan. Saka manamis-namis po. So very like it to my little. Yeah. Mga kaidol. Uh, bali sa susunod ng mga kaidol ay kukuha na naman po kami nito mga kaidol. Kasi yung kinukuha po namin ito ay sobrang layo pa po. Ayan mga kaidol. Oh. Ayan. Ayan. Sobrang dami po yan kaya kaidol. Tamang-tama po yan sa amin ng magpamilya mga kaidol pag kumain ito. Mm. Idol. Ayan. Sobrang sarap po talaga mga kaidol kumain ng litob. Sobrang init po kasi ng panahon dito mga kaidol eh. Pasensya na po kayo sa bahay namin. Ganito po talaga yung bahay namin dito. Ayan mga idol, oh. Mm. Sobrang sarap talaga. Po. Saka yung isda po mga kaidol, oh, yan. Ito pong tinatawag na isda na sa lungsong po mga kaidol, sa lungsong, kaso ulo na po naiwan. Po mga kaidol, oh. Samahan niyo po lang po kami pag kumain mga kaidol. Sobrang sarap po nito. Masustansya talaga sa katawan, lalong lalo na po sa mga buntis. Want to like to eat to my shell mga kaidol. Sobrang sarap po talaga ito. Oh. Ito po yung litob mga kaidol kasi ibang klase po yan, dalawang klase po yan mga kaidol. Oh, yan. Magkakaiba po yan.
Ito po ay tatawag naming yung tawag ito litob. Ay mga idol. Saka ito ay tatawag naming bahong mga kaidol. Yan, bahong po yan mga kaidol. Oh. Kasi pag manguha ka nito mga kaidol, sobrang hirap po nito. Talagang lamig sa katawan. Talagang titiisin mo po mga kaidol para lang po makakain kayo nito. Yan po mga kaidol. Oh. Yan. Bihira lang po to mga kaidol sa panahon ngayon. At saka buwan nito bago po to kinukuha, kinukuha. Po mga kaidol. Oh. Mga anak ko po mga kaidol. Yan po, kain muna ito mga kaidol. Yan, mga idol, sobrang sarap po talaga pag kumain ng ganito mga kaidol. Yan. Po, yung iba po hindi pa po nabib- nabibiyak mga kaidol, pero may laman po ito mga kaidol. Kasi pag kumuha nito, pag ganito, hindi po nabibiyak, hindi bumubuka, ay yung kinpag kinukuha po namin ay ginaganito lang po namin ito mga kaidol. Kasi matigas-tigas ito yung kutiba niya mga kaidol. Oh. Yan. Ito na po mga kaidol, yan. Yan, lalaglag pa po mga kaidol. Oh. Ang sobrang sarap talaga ito mga kaidol. Yan. Minumukbang po namin ito mga kaidol. Sobrang dami po nito. Hmm, idol oh. Isang malaking yahong talaga po mga kaidol. Pero pag binili nito po sa amin ay murang-mura lang po. twenty pesos lang, twenty pesos lang po to sa amin. Pero pag sa iba, pag sa palengke po ay umaabot ito po ang mahigit isang daan. Mabibili niyo po ito mga kaidol. Ay mga kaidol. Um, paborito kasi ito ng mga anak ko to mga kaidol. Kaidol oh, ito na po. Parang yung laman niya po mga kaidol, parang talaba po mga kaidol oh. Yan. Hmm. Sausaw po natin ito sa suka. Sobrang sarap po talaga mga kaidol pag kumain ng ganito. Mga kaidol oh. Yan po, samahan niyo lang po kami sa pagkain mga kaidol. Kain mo po muna kami.
At yan po mga ka-idol, tapos na po kami kumain mga ka-idol.
Kubla din ng iya. Sa may kanal tabala.
Kaya pahinga po muna kami konti mga ka-idol. Ay maya maya ay may pupunta naman po ako mga ka-idol. Po, at saka ito po pala yung kanina yung nakuha na mga nakuha namin no, ka-idol yan.
Lakad-lakad talukan.
Sobrang dami pa mga ka-idol. Yan o, yan po yung tinatawag na litob mga ka-idol oh. Yan. Sobrang dami po nito mga ka-idol. Saka ito po ay yung benta po namin sa bawat ganito mga ka-idol ay twenty pesos lang po ito mga ka-idol yung benta po namin ito. Yan po mga ka-idol. Kasi sobrang init na po at tanghali na po, hindi na po mabibenta ng mga anak ko po mga ka-idol. Para hanggang, pero bukas pwede na po ito mga ka-idol ibibenta ulit. Lagyan po namin ng tubig alat lang po mga ka-idol. At po mga ka-idol, hanggang dito na lang po yung pagbablog ko. At maraming maraming salamat po mga ka-idol. At sana po masuportahan niyo po ako sa aking pagbablog mga ka-idol. Hindi po ako magsasawa na magbibigay ng video ko po mga ka-idol. Sana masuportahan niyo po yung YouTube channel ko po at saka yung Facebook page ko po mga ka-idol. At yun pala po mga ka-idol, nagpapa-shoutout nga pala yung Family Bitoon at saka yung Family Buri mga ka-idol. At saka yung Family Buenavista dyan sa Cebu mga ka-idol.
Arista.
Yan yung mga pamilya dyan ng mama ko. Andyan po kasi sa sila sa Cebu mga ka-idol, yung Canlaon City. Mga kapamilya ko dyan. At sana po makita nyo po yung video ko at sana po masubscribe nyo po ako sa aking YouTube channel mga ka-idol. At maraming maraming salamat po sa inyo pagsuporta. At God bless to all and bye bye and thank you.